Ay po. Kay Weldin po.
Opo. Magkano po?
Ah, saglit ma'am ah. Bali one hundred twenty ma'am. Kasama tong ten pesos na ano, souvenir nila. <laughs>
Okay lang po ba dun sa ano? Parang likod ng kotse po na yun.
Likod ng kotse na.
Yung Montero po, ayan lang.
Abante pa.
Diyan na lang po ako bababa. Salamat po.
Dito po.
Opo. Ito po.
Wait lang ma'am. Ayan po.
Para sa ano na lang po, sa Free Toys for Children.
Ay, thank you ma'am.
Thank you po.
Ay, saglit na. Ay, thank you po.
Sige po.
Si ma'am, sumakay po. Ah, di niya na kinuha yung sukli. Kasi sabi niya, free toys na lang daw sa mga ano, sa mga pasahero ko. Siguro, inaano niya na kahit paano may pandagdag ako sa ano, sa mga laruan na binibigay ko sa mga bata pag sumasakay dito. Kaya yon, hindi niya na kinuha yung sukli. Ano, ah, kumbaga, masarap din sa pakiramdam kasi ah, kahit maliit na bagay nagtip siya at sinabi niya para sa free toys na na nakalagay sa ano, sa dito sa sasakyan ko. Thank you po ma'am. Thank you po sa ano, sa tip nyo. Maliit na bagay pero nakakataba ng puso.